So, ang sobrang hirap ngayon, mga idol. Magandang umaga. Ang sobrang hirap po sa mga pagkain ng ating hayop ngayon tulad ng kambing. So, ang ginagawa ko, nilagyan ko na lang ng dahon ng kahoy, dahon ng ipil-ipil, mga biyatilis, mga idol, para sila ay makakaon ng fresh na fresh na mga damo. Kasi sa bakante, mga idol, or sa damuhan, eh wala na oh. Talaga, tingnan nyo po. Tuyo na po yung mga damo dun. Punta dun, mga idol. Halos tuyo, tuyo, tuyong tuyo na po, mga idol. So ang ating paraan ay mga dahon na lang mga kahoy tulad nito, mga bitilis oh. Tingnan niyo po ang ganda ng kain nila oh. Nasarapan sila sa pagkain ng mga ganitong mga klase ng pagkain. Dahon ng biyatilis or ipil-ipil. Yan yun po, mga idol. Ang ganda ng mga kambing kapag naalagaan nyo sa pagkain. Hindi sila payat or maganda yung tubo nila. Saka kailangan talaga tanghali o aga tanghali, hapon, meron silang tubig nga painom. So ang hirap pa naman tubig dito, idol, kasi yung sapa dito hubas na talaga. Wala na talagang makuhaan ng mga tubig. Ito po ang alaga ko, kambing. So isa lang yung tinalian ko. Lima sila pero isa lang ang tinalian ko. Ang iba po yun, laya lang yan po. Kasi mga anak naman yun. Tulad yung iinahin na yan isa. Tsaka ang iba na yan, di na yan lumayo kasi may tali na ang ina nila. So ganito talaga ang pag-alaga ng ating mga alagang hayop. So maghanap pa na tayo, idol, makain nila sa kati. Tulad po dito, lambutin to. Oh, kunin natin. Yan.
Ang mga sakahan natin dito. Sobrang madamo. Saka mayroon ditong ahas. Ayun, tingnan niyo po. Sunod na sa atin. Yan. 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 Ano palang dahon ito, ah. Shh. Tinalian pala ito ng hayop. Grabe, oh. Tumba saging, oh. Baka tinali dito. Tumba saging, oh. May bunga pa naman to. Ano kaya nagtali dito ng baka? Sira yung saging ko, mga idol. Yan. Talaga. Mga hayop dito na nilagay. Ito, bitilis, oh. Tataba ang bitilis na yan, oh. Sa taas, oh, pagkain ng kambing yun, mga idol. Iyan. Tsaka na natin kunin yan pag wala tayong ginagawa. So ngayon, meron tayong gagawin. Mag-araro pa tayo sa bundok. Araro pa tayo sa bukid. Ano ba yung mga tao dito? Pinakain yung ano ko, mga tanim kong saging dito. Yun. Ano na yun, mga idol? Ano ba yung mga tao na to? Mga anak hilaw. Magandang tubo.